Kaugnay pa rin ang liham na natanggap ng Kamara mula sa Senado, pinag-uusapan na ngayon ng mga miyembro ng House Prosecution Panel ang kanilang magiging plano at gagawing paglatag sa pagbasa ng impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang buong detalye kay Earl Tobias live mula sa Batasang Pambansa. Earl!
Princess, kinumpirma nga ni House Impeachment Prosecutor Isabel Zamora na agad nilang napag-usapan kanina sa pagpupulong ng House Impeachment Prosecution Panel ito ngang natanggap nilang sulat mula kay Senate President Chiz Escudero para ilatag na sa Senado ang Articles of Impeachment laban sa Vice Presidente. Lahat ng yan magaganap na sa June 2 o ang unang araw ng pagbabalik sesyon ng Kongreso. Kaya't puspusan na raw ang kanilang paghahanda kung paanong mabusising mailalatag ang mga articles of impeachment sa harap ng senator judges sa unang pagkakataon. At dahil hanggang June 13 pa ang opisyal na termino ng mga kongresista sa ilalim ng 19th Congress, hindi pa raw makakasama ng House Impeachment Prosecution Panel sina Congressman-elect Chel Diokno at Congresswoman-elect Leila de Lima na parehong umuo bilang bagong House Prosecutors. Kaya't kahit bigo sa kanilang re-election bid, sina House Prosecutors Jil Bongalon at Ton Acharon muna ang kasama nga harap ng prosecution panel sa Senado. Patuloy din naman daw ang pakikipag-ugnayan ng House Secretary General sa tanggapan ng Senado para sa ibang requirements na kinakailangang punan ng Kamara. Sa ngayon, para kay Zamora, isang mahalagang pagkakataon raw ito para sa House Prosecution Team dahil siguradong tuloy na ang impeachment trial ni VP Sara Duterte matapos ang ilang buwang paghahanda.
So I hope that when we present the articles to the public, makikita po ng senators and the public as well that the pieces of evidence that we have are sufficient to convict the vice president. I think it will be difficult to acquit the vice president.
Ang naka-assign sa Articles 1, 4 at 6 sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. At kanina kinumpirma niya rin sa atin, no, na nasa 5 hanggang 10 law firms group daw ang tumutulong na sa kanilang mga paghahanda para nga dito sa napipintong paglilitis sa Vice Presidente. Mula dito sa Kamara, balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.